Video na, okay.
Oh, ito po yung ano,
Eneria Smart Savings Device.
Pang-regulate ng supply ng kuryente para makabawas sa konsumo. So ito po siya, ito yung ano niya, ito yung pantest po para makita kung anong talagang nagiging result. At ito naman po yung device. Yan. Titingnan po natin, papaandarin yung ano, yung pang-test para makita. Sasaksak po dito. Yan. Yan. Mapapansin nyo, yan, meron siyang kuryente, halos 0.1.5. So, ito naman po yung isang appliances na gamit sa bahay, electric fan. Sasaksak po natin para makita kung ilan ang nakokonsume. From 1.5, pag sinaksak mo na siya ng electric fan, binuhay, oh, nagiging 51 na po, 49, 51, yun na po siya. So, ano yung gamit nito? Ayan. Paano siya may makikinabang ang isang household? So, pag hinarangan natin ito, yung lahat ng appliances nyo sa bahay, ganito po yung mangyayari. Harangan natin. Ihaharang po itong device na to. Yan, sasaksak po. Ito yung kinabitan lang ng pasaksak. Ayan, pansin niyo po. Ayan. Mababa po talaga siya. Tapos pag wala po yung bahay nyo, walang pang-regulate na ganito, tanggalin natin, makikita nyo. Taas po talaga ng consume ng kuryente. Walang regulator. Ito invention lang pang-regulate po. Pang-regulate lang. Saksak ulit. Ilagay uli. Oh. Ang kabit po niyan sa ano, breaker ng kuryente para lahat ng ano sa bahay makinabang para tumipid. Ayan po. Walang hiwaga. <laughs> Okay siya. Ganun lang. Simple.